Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Enriquez Mabasa Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something guys with the Six of Pentacles. There's something giving, receiving something by the universe. Na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Na magiging maganda na takbo ng iyong negosyo, trabaho, hanap buhay. No? Magtutuloy-tuloy na raw ang pera sa'yo. No, there's something the Ace of Cups pagdating din sa love life. No, parang ibabalik yung kilig, manunumbalik ang pagmamahal. No, there's something new love coming in for you. Na may bagong pag-ibig din dito. And this is something that I was for slowly but surely. So, kailangan nyo maging mahinahon, maging magdahan-dahan, no? Sa pagdidesisyon. Maging kalmado, no? Let's see what is additional messages. So, there's an Ace of Pentacles. So, there's something a big shot and big money coming in for you. May malaking pera for my finances talagang pasabog na paparating. Wow, this is something a big break. This is something a big opportunity coming in. Let's see what is additional messages. And there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. May mga bagay na abot kamay mo na. No? Talagang ano man yung mga pangarap, kagustuhan mo, maaaring maisakatuparan at maaaring mailatag mo na. No? Sa iyong kapalaran, sa iyong palad. No? Let's see. There's something that Six of Cups, something of remnants. Ano man yung mga bagay na nangyari sa iyo sa nakaraan, ay maaaring ang laki-laki na ng bagong ikaw. No? Parang nakita mo na yung sarili mo na ang laki na ng binangon, no? Ang laki na ng pag-asang makakaalis ka na talaga sa sitwasyon na kinasadlakan mo. What is the Six of Pentacles? Represent what?
The Six of Pentacles, represent with the Nine of Pentacles, being security, na magkakaroon ka ng seguridad, no? At pag-iingat, no? Pagdating sa finances, magiging wise, magiging listo at magiging matalino ka na how to manage and control your financial. No, let's see what is additional messages. Let's see what is additional messages. There is something the Page of Wands by good news. May magandang balita rin dito. No, may magandang balitang paparating. No, there's something in new love, new offer coming in for you. Some of you guys makakaranas ka ng a phone call messages, an email of course. Now, there's a lot of collaborations. Na may mag-message sa'yo, no, na maaaring kikiligan ka, maaaring ibabalik yung tamis ng pag-ibig. This is something Five of Pentacles. Some of you guys na maging mahinahon dahil baka magdala sa'yo ng financial crisis, financial loss. No? Ibig sabihin, matuto kang kumalma. No, huwag kang agresibo. There's a Queen of Swords. There's something and look at the bigger picture. Unti-unti mo na makikita yung mga possibilities. No, yung kahihinatnan. No, yung kalalabasan ng bawat desisyon mo. No, nakapag-clear ka na ng boundaries. No, nakapag-set ka na ng boundaries. No, natanggal mo na anumang blockages, ano man yung mga bagay pasakit, pasanin pagdating sa pagkakaperahan. May magandang opportunities na naparating sa'yo. No, let's see what is the Nine of Cups. There's a Three of Swords. No, maraming mga inggitera, maraming mga taong, kumbaga, nai-insecure sa'yo, no, dahil nakikita nila na naaabot mo na yung mga pangarap mo. No, kumbaga, kailangan mo lang talagang dumistansya. No, at kumawala dyan sa mga tao sa paligid mo, there's a lot of distractions. And there's the Moon card, makikilala mo na, no, kung sino talaga yung tuso at talaga nagbibigay negatibo sa buhay mo. Especially with the something environment. No, kapitbahay mo to, kaibigan mo to, na nagbibigay negatibo. Kaya parang nagkakaroon ng back and forth yung sitwasyon mo. So let's see what is the Six of Pentacles plus the Nine of Pentacles. Represent with the Ten of Cups. Happiness. Na magiging masaya at magiging maligaya ka. Na magiging maganda ang takbo ng iyong negosyo hanap buhay. No? Magtiwala at maniwala ka sa sarili mo at huwag kang mawala ng pag-asa na makakayanin mo, no, na makalaya sa bangungot ng kahapon. No, and there's a seven cross something an opportunities. No, maraming oportunidad pang papasok dito na magbibigay kaligayahan at magbibigay ng bagong eksena sa'yo. Magtiwala ka lang sa ginagawa mo. So let's see what is additional messages.
And there's a King of Pentacles. No, this, just being practical and secure pagdating sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, pangatawanan mo, protection at pangalagaan mo yung pinaghirapan mo. Huwag kang maging padalos-dalos. And there's a Nine of Pentacles blossoming. Talaga may paglago. No, may paglago at maglakas ng finances mo dito. Magiging masagana talaga pamumuhay mo. No, magiging maganda takbo ng iyong hanap buhay. There's a Seven of Pentacles harvest moment. No? Dahil din sa pagpupursige mo, dahil din sa ginagawa mo, makakamtan mo totoong kaginhawaan. No, makakamtan mo, ano man yung mga paghihirap mo ay maaaring mapalitan ng kasaganahan. No? Let's see what is the Six of Pentacles, Six of Cups, is the Moon card. Represent with an Emperor, naging mature ka na at naging grounded ka na sa mga desisyon at mga plano mo. No, maraming mga taong tutol, maraming mga taong humahadlang, no? Para maisakatuparan mo ito. Maraming mga taong hindi nagtitiwala sa kakayanan mo. Maraming taong ayaw maniwala sa kakayanan mo. Kumbaga itong bagay na to yung humubog sa'yo, no? Para maging malakas at maging malakas at maging matibay ka dahil ang lakas at napakatibay na ng pundasyon mo. No, you are also become a better version of yourself. No, iba. No, iba yung pagkakakilala sa'yo ng ibang tao at iba na yung pagkakakilanlan mo ngayon sa buong pagkatao mo. What is additional messages? Now, pagdating naman tayo sa finances and for the outcome. For the outcome, there's a hypothesis. So something and hidden agenda or hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. Marami kang bagay na hindi pa nalalaman at hindi ka nauunawaan. Maraming misteryo sa likod ng nangyayari sa buhay mo. But this is something that God purpose, no? Ibibigay pagkakaloob sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay pagpapala na para sa'yo talaga. And there's a two of us by choices. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo, maging maingat ka at maging mabusisi ka sa mga plano at gagawin mong desisyon. And there's a Three of Cups. No, there's a lot of celebrations. No, happiness coming in for you. This is something an ultimate happiness. Maging kalmado ka lang. Huwag kang magmadali na makaalis ka dyan. Huwag kang magmadali na makuha mo yan. Hayaan mo siya mag-fulfill naturally. Enjoyin mo, mahalin mo yung ginagawa mo habang having fashion, no? Yung mga bagay na ginagawa mo, tanggapin mo, mahalin mo, no? Pagpursigihin mo na matutunan lahat ng mga bagay pagkakamali mo, yung nalalasap mong tagumpay ay maaaring mas masarap yan kapag pinaghirapan mo ng husto.
No, this is a something Six of Wands, something victory. Talagang ipapanalo mo to. No, maaaring maging maganda at maging marangya ang buhay mo. No, nakikita ko napakaganda ng paradise na tatahakin mo. No, na makakamtan mo. No, you are on the spotlight. Pinagtitinginan ka. Maraming nakatingin sa'yo. You are also role model to everyone, to anyone na man nakakakilala sa'yo. No, there's a judgment para pinapaalala ka na you need to pay attention. No, hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa mga taong nasa paligid mo. No, para lang tanggapin ka, para lang mahalin ka, no? Kumbaga sinasabi dito, don't please anyone to accept who you are, no? Even your flaws, mamahalin niyo yung mga bagay na yan kapag minahal mo yung sarili mo. Pag tinanggap mo yung sarili mo sa kung ano man yung kakayanan ng meron ka. So let's see, what is additional messages? And there's an Eight of Pentacles. Just focus sa ginagawa mo, at of course sa pinagkakabalahan mo, tulungan mo ang sarili mong baguhin, no? Ang buhay mo at kapalaran mo. Nasa sa'yo nakasalalay yan. Dahil ang nakaraan mo ay maaaring maging, kumbaga history na lang yan, kwento na lang yan sa tatahakin mo landasin. Tandaan mo, lahat tayo may mga pagdadaanan. Baka yung chapter mo, ito na yung binabasa ng ating kapalaran. No? Maaaring magiging maganda na takbo ng pamumuhay mo, magiging maganda na takbo ng buhay mo. Nasa sayo ang susi, paano mo ito babaguhin at paano mo ito bibigyang kulay. So let's see, what is additional messages? Now, pagdating naman tayo sa finances and career. For finances and career, let's see. And there's a Five of Cups. Now, there's something disappointment. Now, some of you guys na parang may panghihinayang, pagsisisi, no? May mga bagay na ganyan na nangyari for your finances. But keep going, guys. No, sa buhay mo or sa negosyo, trabaho na tinatahak mo, there's a trying error. Wala naman kagad nagsasucceed. No, there is a Queen of Wands by confidence. No, lakasan mo loob mo, tapangan mo, kayang-kaya mo yung harapin yan. Kayang-kaya mo pagyabungin yan. And this is something, guys, with the Ten of Wands. Ano man burden, ano man obligation, responsibilities, no, kung kontrolado at kaya mong i-manage ng wasto at tama, magiging maganda ang takbo ng kapalaran mo. There's a Ten of Pentacles. No, there's something long-term. No, magkakaroon ka ng financial security, long-term success, long-term investment, and that vision, something in happiness, and long-term relationship. So let's see what is additional messages. And of course, guys, there is something to hide for lesson learned. Basta matuto ka na. Na matuto ka na sa leksyon, sa mga pinagdaanan mo tungkol sa pera, tungkol sa trabaho, basta tungkol sa finances or source of income, matuto ka na from the lessons. Na you done this before, nangyari to sa nakaraang buhay mo, nakaraan na to, nangyari na to sa nakaraan mo, matuto ka na. No? And there is something the Queen of Pentacles just being practical. No, kayang-kaya mo mag-manage and kayang-kaya mo palakasin to. No, pagdating sa negosyo, you are a good sense, no? You are also Entrepreneur mindset. No? Business minded ka. No? Kayang-kaya mong palaguin, kayang-kaya mong palakasin yan. No? Nagtitiwala at naniniwala sa iyong Panginoon na kayang-kaya mong baguhin at bigyan mo ng bagong kulay ang kapalaran mo. So let's see, what is additional messages? Na pagdating naman tayo for love life. Pagdating sa buhay pag-ibig mo, ito na ilalatag na sa'yo. There's a King of Cups, there's a devoted supportive person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. No, may taong mahal na mahal ka or mahal na mahal mo. And there's a Page of Swords, no, being curiosity. No, some of you guys, no, if you are getting to know each other, kilalanin mo muna siya ng husto. No, and there's a something Three of Pentacles, heart to heart to conversation. No, alamin mo lahat sa kanya, kailangan alamin niya lahat sa iyo. No? Kailangan magkaroon kayo ng something unity. And there's a Six of Swords with the transition. No, makakalipat, makakaalis na kayo sa situation nyo. Some of you guys magkakaroon ng relocation, makakabili na kayo ng bahay. And there's a Seven of something protections. Protection mo at pangalagaan mo yung isa't isa. No? Wala kayong sasandigan at wala kayong panananigan sa isa't isa kundi ang sarili nyo. And there's something the Seven of Swords with the sneakiness na maraming taong tuso, maraming taong manloloko sa paligid nyo. Kailangan nyo maging aware. No? And there's a tower moment. There's a major changes. Malaking pagbabago din na magaganap sa buhay pamilya nyo. Kailangan na maging transparency kayo sa isa't isa. So let's see, what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa kalusugan. Pagdating sa kalusugan mo guys, there's a Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, that because of overthinking and being paranoid. Additional messages. There's an Eight of Wands. So, ibig sabihin dito, magkakaroon din ng magandang kalusugan dito. No? Some of you guys, kailangan nyo mag-unwind. No? Kailangan nyo rin umalis, no? I-refresh yung utak mo. There's a Page of Cups by mindset. No? Knowledge. Intuitions. No? Palayain mo yung sarili mo sa lahat ng mga iniisip mo. There's a Wheel of Fortune. Magiging maganda kalusugan mo dito kung mawawala yung mga negative mo pumapasok sa utak mo. No? There's something good health. Na magiging maganda ka pala at magiging maganda kalusugan mo dito. There's a Four of Swords, kailangan mo rin ng pahinga. Na masyado ka ng over fatigue sa ginagawa mo, kailangan mo i-refresh yung utak at isip mo. No? This is something part of the deck with the temperance, with that solid foundations, not solid investment, and it's something matibay na pundasyon. So let's see. What is additional messages for overall outcome of all areas of your life? And of course, guys, this is something Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, and there's an Eight of Swords in reverse, something of freedom from toxic and negativities, na makakalaya ka na from the toxic, and there's a lovers, no? Magiging maganda at magiging maayos ang inyong relasyon, at magkakaroon ka na ng love life, and there's a Death card with an ending and new beginning, at transformation, na malaki din pagbabago pagdating sa relasyon. Now, one more card, please. And this is something, the Hermit card, it's all about spiritual environment and spiritual Enlightenment, no spiritual journey, no spiritual development. Lahat ng ito ay maaaring kaakibat at kaugnay ang ating Panginoon at ating mga gabay. Kaya kumapit ka, may magandang kapalaran na nakalatag sa iyo. So guys, this is the random gabay for a sign of Scorpio. If you want to proceed for extended reading, ay i-comment ko dyan kasi ililink ko dyan with the description box yung kadugtong nito, no? Para malaman nyo ang messages and advices sa iyo ng ating angel spirit. So guys, once again, maraming salamat. And of course, see you in the next video. Bye-bye and babush.